Sinong nanakit sa'yo?
Ba't ka umiyak?
Bakit ka umiiyak?
Masaya lang po.
Masaya.
Ah, masaya. Ano pangalan?
Bukod sa... Ma- Yan, pangalan mo na para masaya.
Ma- Michael M.
Pangalan?
Pineda po.
Michael!
Michael, saan ang bahay mo?
Doon po, sa likod kabila po.
Dito.
Opo.
Malapit lang.
Doon lang daw.
Opo.
Tara.
Wala ba malayo?
Sa likod po.
Sa likod. Okay, napahinintay natin.
<laughs>
Sugod!
Dito ka nakatira, Brad?
Opo. Dito po.
Tapos, si Missus nasaan? Siya ba'y nandun kanina?
Ay, umakit lang po. Opo. Siya po.
Ba't nilalayuan ka?
<laughs>
<laughs> Asa si Missus? Ayan, ayan.
Ilan na anak nyo?
Ah, dalawa po.
Dalawang anak. Tapos, etong negosyo na to, sa biyanan mo.
Hindi, sa amin po mag-asawa po.
Sabi mo sa nanay niya.
Yung bahay po.
Yung bahay.
Opo.
Nagbabayad kayo sa bahay.
Ay, hindi na po.
Tapos eto, paano yung inumpisahan itong negosyo na to?
Ah, libre na.
Ah, actually po, ano po talaga ito para sa binan ko po sana na yung namayapan na po siya.
Yung biyanan mo.
Opo, eh kasi magre-resign na po sana siya tapos hindi po siya inabot nung resignation niya, namatay po siya.
Anong, anong nangyari?
Sa, eh, sa inyo na inabot to.
Opo.
Anong nangyari, Michael?
Na ano po, na-stroke po.
Na-stroke.
Opo.
Yung pagka-stroke, diretso na.
Diretso po.
Hindi mo na naratay.
Hindi po.
Pero ikaw, taga saan ka?
Taga Mindanao po.
Saan sa Mindanao?
Zamboanga, Zamboanga del Norte po. Taga Bago, Sindangan, Zamboanga del Norte po.
Shout out sa mga taga Zamboanga.
Shoutout mo yung mga Dabarkads natin.
Uh, mga kapamilya ko po dyan sa Bago po.
Pero
Ah,
si misis mo, taga rito talaga.
apo, taga Valenzuela po.
Saan kayo nagkakilala?
Sa trabaho po.
Kailan ka magpo-propose sa kanya?
Ah, kasal po kami.
Oo.
<laughs> Kasal na, Mayor. Pero hindi, Mayor.
Ano ba trabaho ni Kuya?
Hindi ba pwedeng pagka, pag, pa, trabaho, kuya?
Ano trabaho?
Wala po. Ah, kami po yung driver po.
Eto na po, bossing. Eh,
Driver po ng ano, sa water refilling.
sila nagda-drive, sila gumagawa, tapos siya na lang nagmamaneho din at nagdi-deliver.
Apo. Apo, dalawa po kami.
Pero Mayor, kanina si Michael, paglapit pa lang kanina, tumatakbo, naiyak na eh.
Ba't ka naiyak?
Sobrang saya po. Ah,
Bakit? Ano ba yung pinaglalaanan mo?
ah.
Dahil, siyempre, hindi ka naman sasali dyan nang wala, bigla ka maiiyak.
Iyan po kasi wala na po kaming trabaho, mag-asawa. Tapos ito pong bumubuhay sa amin. Tapos eh, may ano pa po yung, yung sa anak ko po.
May?
Yung mga therapy po.
Ba't anong nangyari sa bata?
Ah, may ano po siya, yung intellectual disability po.
Hmm.
Ilan taon siya?
Seven years old po. Kaka-seven lang po nung uh, Saturday po.
So, ba, ba, oy, belated happy birthday. At, uh, sabi mo merong ano, may learning disability?
Happy birthday.
Opo.
Ano, ano yun? Parang,
Intellectual po. Yung sa mga motor skill niya, tapos uh, delay po yung ano niya.
Ilang, il, ilang taon na ba siya, Michael?
Ma-delay delay po siya ng one year sa edad po niya. Seven po.
Seven years old. Tapos, yun, yung problema niya, yung pan-therapy.
Opo. Kasi sobrang mahal din po.
Hindi ba kumakasya yung kinikita niyo rito? Tubig, pang araw-araw na pangangailangan to.
Pang <laughs> hindi po siya kasya po kasi medyo pricey po yung ano, pang therapy po.
Mayor, ito ho yung misis ni Michael.
Akala ko naupuan mo.
<laughs> Hindi, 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 hindi.
Ay, parang, anong pangalan ni Missus Michael?
Yeah, Missus
Jean po.
Hi, ma'am.
Ano? Jean, J R?
Jean.
Jean.
Jean po.
Jean, Jean.
Yan.
Hi, Jean.
Ma'am Jean, kamusta yung baby nyo? Ikaw nag-aalaga madalas niyan.
Ah, okey na po kasi nag-resign po ako para sa kanila.
Mm-hmm. Na nag-resign ka.
Ay, ah, bakit? Ano ang dati niyong trabaho?
Ah, nagtatrabaho po kami pareho, magkatrabaho kami sa Philippine Public School Teachers Association.
Mga guro kayo.
Kami po yung nag-aasikaso sa mga guro. Kliyente namin ang mga DepEd members.
Mm-mm. Mm. Tapos, nag-decide kayong...
Ang nung pandemic po kasi, ah, 'di ba may mga work from home.
Mm-hmm.
So, nakita ko yung anak ko na na delayed yung growth niya. So, hindi ko pa siya mapa-check up dahil ang hirap po magpa-appointment.
Mm-hmm. Schedule, oo.
Mm. So, after noon sabi ko, tapusin ko lang yung pandemic kasi kailangan namin ng income. Tapos, um, naisip ko mag maghahanap ako ng negosyo na pwede pang bumuhay sa amin kapag wala na akong trabaho.
Na nandito lang kayo.
So, ang unang usapan namin siya mag-resign kasi panlalaki siya, eh.
Mm-mm.
Eh, ayaw pa niya. So, ako nag-resign, nag-alaga ako ng bata tapos kumuha lang muna kami ng driver.
Mm-mm.
Tapos yun, ah, nahirapan ako after two years, sabi ko mag-resign na siya para matutukan na rin namin pareho yung bata, matulungan niya ako.
At saka yung ibabayad niya sa driver, sa kanya na lang.
Yes po.
Ma- ma- makakatipid.
Tapos yung mga transpo transpo ng mga transpo, pagkain, ng mga gastos sa labas, 'pag sa bahay mas matipid.
Pero okay naman si baby, nakakausap naman, ha?
Ah, okey po siya.
Mm-mm.
Wala pa naman siyang typical na diagnosis literally, hindi siya kagaya ng mga autism na baby.
Mm-mm.
Nilinaw naman ng doktor, ano lang siya, intellectual disability.
Mm-mm.
Ah, mahina yung kamay niya. Tapos late yung gross motor niya.
Mm. Mm-mm.
Pero other than that, no behave no wild behavior. Okey siya, nakakaintindi siya, ah, nakakalakad siya, <chuckles> gano'n. Ah, kumbaga nakakatagal sa school nang hindi siya sinasaway. Yun nga lang hindi siya parang difficulty in learning, parang gano'n.
Mm-mm.
Kasi parang yung mga bata nagsusulat na, siya nagti-tracing pa lang. Kumbaga, the more na nag-resign ako, mas natutukan ko siya, nakakasulat na siya, mm.
Natutukan niyo.
Natuturuan na.
Kaya nung nag-resign ako, hindi naman ako nagsisisi na sayang, parang gano'n. Parang mas natuwa pa ako na mas nakakasama ko siya, mas nag
Totoo yun.
More time.
Hindi.
Opo.
Kailangan ka ng anak mo.
Opo.
Kasi yung pinagtatrabaho natin para sa mga anak natin eh.
Opo.
So yung pag-resign mo, hindi naman masama yun eh.
Opo, kailangan lang namin magsipagan.
Para din sa anak mo eh. Pero nakita nyo naman yung resulta.
Opo.
Lalo na pag magkasama, nagmamahalan, nagkakaintindihan, yun ang pinakamaganda eh.
<laughs> Opo. <laughs> Opo. Tapos every vacant time dito kapag na na-serve na yung client, family time na, playground sila, okey lang.
Hindi na kayo nag-aantay ng oras para umuwi.
Opo, hindi na sila nag-aantay sa'min tapos pagod ka pa sa biyahe, ang layo.
Napagod kayo. Pero si Kuya, parang napakababa ng luha nito eh.
<laughs>
So yun agad ang unang pumasok sa'yo, yung panggastos para sa bata.
Opo. Opo.
Ah, sa nanonood ba siya? Nandyan siya?
Nasa taas po, natutulog na eh.
Ay, huwag tayo maingay, huwag tayo maingay, huwag na tayo maingay.
Quiet lang, quiet lang.
Pinatulog ko na po.
Ano ba, babae, lalaki?
Therapy.
Anong oras ka magigising? Ay, hindi, wag, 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 wag.
Maingay.
Nag-start pa lang po.
Ano ba, babae, lalaki?
Wala namang gamot-gamot, therapy lang kailangan.
Babae siya.
Babae po.
Babae, bossing.
So, saan siya nag-aaral ngayon?
Babae yung anak niya. So,
Sa regular school?
Sa Lawang.
Hmm?
saan siya nag-aaral?
Sa public school po, elementary. Lawang Bato po.
Regular school.
Lawang Bato Elementary School.
Hindi sa...
Ano po siya? Inclusion.
Anong ibig sabihin ng inclusion?
Um, naka-enroll po siya sa SPED school ng school na mismo na yon.
Mm-hmm.
Pero naka-include pa rin siya sa grade one, yung maraming estudyante.
Ah, ah, oo.
Ah, para hindi, ano, para masanay siya.
Opo.
Mm.
Ganun pala yung mga ganun. Mahirap talaga, no? Pero hindi. Hanggat nandyan kayo eh.
Ah, acceptance po.
Kaya po.
Tapos, tatagan mo yung loob mo kasi makikita mo siya nag-grow. Tapos mas masaya siya kasi nag-grow siya kasama ka.
Nga po.
Kumbaga, kailangan lang niyang hindi maiwan.
Pero kayo naman ho, bilang mag-asawa, parang napakatatag ng inyong pagsasama. Ano ba sikreto?
Siguro po, ah, bigayan lang.
Hindi, tsaka yung nangyari na rin sa bata eh.
Intindihan.
Yung, uh, yung dinaramdam ng bata ngayon, yun yung isa sa nagpapatibay sa kanilang dalawa eh.
Mm.
Hindi pwedeng isa sa kanila susuko.
Correct.
Kailangan sabay tayo, sabay natin itataguyod to.
Tulong-tulong, sama-sama.
Sabay tayo magmamahalan. Bakit umalis ka nung nakaraan? Ba't kayo naghiwalay?
Ha? Mayor, wala naman naghiwalay,
<laughs>
<laughs> Mayor, hindi, hindi naghiwalay.
Mayor.
Di ba? Hindi, kala ko nung umiyak siya. Nag- Pero yun lang naman talaga importante. Yung magsama kayo, tapos intindihin niyo yung bawat isa. Ano na, yung acceptance nga para doon sa bata.
Opo.
Mabalik tayo sa tubig. Magkano ang tubig? Isang ganito.
twenty-five.
Bossing, twenty-five?
Ang twenty-five.
Opo.
Yung yung isa.
Okay ka ba dun, Meng?
Itong isang gal galon?
Ang mura!
Sa iba naman mahalan kayo, ito namurahan ka.
Mura.
Mura yan, dapat limang libo.
Isang galon, twenty-five.
Mura. Hindi naman, hoy.
Mag magkano sa inyo, Meng?
Ano? Limang libo, isang...
Para sa anak. Pantulong sa anak, limang libo kada, kada litro.
Ah,
Tama naman, tama.
Sobra ka naman.
gawin ng limang libo.
Limang libo kada litro.
Maganda yung suggestion nito, ha. Mahusay na
For a
Pwede, ha?
businesswoman ito.
cause.
Oo, yayaman yan.
twenty-five pesos yun, drum na yun. Mura.
Opo, mu- mura, talagang mura.
Pero may laman, ha? May laman.
Oh. Ah, lalagyan ba?
May laman.
May laman.
May laman, bossing, may laman daw.
Ah, may laman.
Ha?
May laman, oh.
Oh, akala ko yung ano lang.
Buti, nagkakaintindihan tayo, may laman.
Siya.
Tapos eto, kayo na nag-aral kung paano gawin. May mga tauhan ba kayo o kayo lang dalawa na rin?
Kami pa rin po.
Kasi kaya,
Ang hirap.
Kaya, kaya naman po siya.
kailangan eh. Kaya pa naman po, hindi pa naman siya ganun kadami.
Sin... Hmm.
No.
Hindi, tsaka bata pa naman kayo.
Oh, kaya pa po.
Opo.
Kaya pa ng katawan.
Mala- malalakas pa. Yung maititipid natin para sa bata, gawin natin.
Opo, yun po yun.
Mm, si Kuya nga, hindi na nakabili ng short to.
Mm, tas butas na po.
Nung huli kita makita, yan din suot mo eh.
Wala na nga po itong butones.
Mm, di bali lang, kahit anong suot nyo maganda, mas maganda yung suot ng bata at naalagaan nyo na maayos.
Nga po.
Opo.
Yes. Meron ba kayong gustong bilhin sa sarili ninyo?
Wala po. Para sa pamilya bata
Para sa
Para
na lang.
bata na rin.
sa bata talaga eh, no?
Eh, kung date, Valentine's ngayon.
Oh, magde-date ba kayo?
Wala ba kayo naiisipang puntahan?
Pag nag-date po kami, lagi pong included yung dalawa.
Yan naman talaga. Hindi, dito.
Pamilya pa kami umaalis.
Hindi ba kayo, mag- kahit dito, magdi-dinner kayo, tapos yung pinaka-sweetness nyo, maghahampasan kayo nito. Mga, I love you.
Ay, grabe naman. Oy, Mayor!
Mm, gano'n, no?
Wag!
Sweet nga, ganun yung mga sweet.
Sa bagay, ha?
Di ba unan yung iba? U- unan yung hampasan.
Mm.
Ito, mga container naman yung pinaghahampasan nila.
Mm, drum. May laman o wala?
<laughs> Wala, Tito Sen.
Mahirap.
Mabigat pag may laman.
Mabigat.
Pukulan na yun, hindi na hampasan, pukulan na.
Magkano ba kinikita nung uh, water ano nila?
Pero happy Valentine's sa inyo lahat, dalawa. Magkano?
Sa isang araw?
Kinikita sa isang araw?
Sa isang araw.
Nasa one thousand naman po.
one thousand.
Opo.
one thousand.
Maganda na rin, maganda na rin. Siyempre, may sarili na kayong customer.
Opo.
Ay, opo.
Mm, inalagaan na lang po namin.
Mababait naman sila sa amin. Kahit may time na may inaasikaso kami sa bata, di ba?
Mm.
Punta kami ospital, lalabas kami agad.
Minsan, nalilate. Oo, nalilate yung pag-deliver.
Opo. Nakakaintindi naman din sila.
Pero dito-dito lang sa inyo.
Opo.
Labas din po. Meron sa labas din po sa may Sapang Bakaw, Malinis. Tas mga sa barangay po.
Anong gamit nyo sa sasakyan?
Yun po, kulong-kulong po.
Ayun, yun nasa labas.
Ay, yung kolong-kolong.
Opo.
Kolong-kolong, di ba tulugan ng bata yan? Yan na rin yung gamit nyo. Pero di motor naman.
Opo, motor po.
Eh, ba, kung di pedal pa rin, sana di pedal na lang para mas matipid na rin.
Baka po mangangayayat.
Mahal ang gasolina.
Mahal po. Mahal po eh, yung price pa rin na po, hindi pa rin tumataas kasi eh, nilelevel na din po sa mga tao, mga na mag
Pero, pero kaya ano yung pinapangako nyo sa anak nyo?
Ah, makakahabol po siya. Maa-update niya yung mga bagay na naiwan siya.
Mm-hmm.
Kayang-kaya po niya yun. Kasi nandito po kami.
Amen.
Yun ang importante.
Siyempre, samahan natin ang dasal. Ano?
Gano'ng katagal na silang kasal, Mayor?
Importante, yung dasal.
Gano'ng katagal na kayong uh, nagsasama?
Ano katagal na raw?
Seven?
Seven years po.
Seven?
Seven na may question mark, bossing. Opo.
Seven? Dalawa, dalawa anak.
Opo.
Seven years po.
Seven years na kayong kasal.
Opo. Opo.
Opo.
Opo.
Oh, dahil seven years na kayong kasal, eh, may regalo kayo galing sa Eat Bulaga.
Wow!
Bakit?
<laughs> May props na ngayon, ha?
Bakit?
Kung three years lang pala, walang regalo? Ay,
Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. May regalo, may regalo. May regalo, Brad.
May regalo?
May regalo, may regalo. Ito na unang regalo. Tanggapin niyo ang regalo mula sa Hanabishi.
Meron kayong water kettle.
Meron kayong stand fan.
At meron kayong washing. Uy, may machine pa yan.
Washing machine. <laughs> Hanabishi, kapartner ng practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni
Bossing! Dagdagan pa natin ang one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
Iba talaga ang saya pag nakakapag-stream ka ng mga paborito mong videos. Dabarkads, sakto ang T N T Giga Video sixty dyan dahil may five gig ka na pang streaming for three days. Kaya mag-load na, katropa!
At meron ka pa another five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
always panalo. Dagdagan pa uli natin ng one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa Bioderm Family Germicidal Soap.
Sa bawat ligo, hindi pwede ang playing safe. Dapat piliin ang Bida Choice. Bida na sa germ protection at added benefits. Bida pa sa bulsa. Bida ka! Basta Bioderm! At para sa mga Dabarkads na nakatutok sa bahay, may chance ang family nyo na manalo ng five thousand pesos at regalo from Bioderm.
wow!
Gaya, ni, gaya ng Malikas family ng Las Piñas City. Congratulations!
Ayun, oh. Kaya ano pang inantay niyo? Congratulations po. Mag-picture na rin kayo sa harap ng T V at kasama ang pamilya niyo. Yan po, at habang nanonood kayo ng Eat Bulaga sa T V.
Yan, dali na Dabarkads! I-comment ngayon sa designated post at ilagay po ang family name ninyo at kung saan lugar po kayo nanonood ng Eat Bulaga.
Correct. At dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa Bear Brand forty-five.
Mga mamis, bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng tibay gatas. Mag-Bear Brand!
Congrats!
Salamat po.
Salamat po. Bossing, maraming salamat po sa T V five po.
Okay.
Maraming salamat po, T V J at Eat Bulaga.
At uh, kayo nakatanggap na ng uh, twenty-five thousand. Tapos yung mga regalo. Yung twenty-five thousand para pantustos sa anak, sa mga anak, eh gawin na natin yung sixty-five thousand pesos.
Oh, sixty-five. sixty-five thousand pesos. Eto na.
thirty-five, forty-five,
fifty-five, sixty-five thousand pesos.
Congratulations.
Maraming salamat po, T V five po. At Bulaga po.
Salamat po.
Tuloy na tuloy na po yung therapy niya.
Ay, amen. Sabi nga, yun nga sinasabi natin, basta nakikita kayo mag-asawa, nagkakasundo, nagtutulungan para sa pamilya, hindi na natin kailangan hiling sa kanya eh. Ibinibigay niya agad yan kung ano yung panangailangan ninyo.
Opo.
Kaya ayan na, sana po magtuloy-tuloy na pong uh, paggaling at uh, yung development niya.
Salamat po.
Maraming salamat. God bless po. Kuya, ano, iyak kang iyak dyan.
Congratulations.
Anong pangalan ni baby?
Oh, sano sasabihin niyo kay
Micaela po.
Micaela, shout out.
Micaela?
Di pa ba yun? Micaela, Micaela, andito kami. Sasamahan ka namin sa pagsubok mo. Hindi ka namin pababayaan.
Mahal na mahal ka namin.
Andito na nakasuporta sila. Binigyan tayo ng blessing para matuloy na talaga yung therapy mo. Salamat po, Lord. Salamat po sa inyong lahat.
Salamat din po.
Salamat po sa Eat Bulaga.